Ginulat ang mundo.
I feel good.
Ang Gilas Pilipinas, posibleng mag-field ng pinakamalaking frontcourt sa buong kasaysayan ng FIBA Asia Cup. Oo, mga ka-Express, kahit wala si Kai Sotto ngayong August, posibleng mas maging mas malaki at mas matangkad pa ang Gilas kaysa dati. Paano nangyari yan? Alamin natin ang buong kwento dito lang sa Express Info. Unang-una, confirm na hindi pa tiyak ang paglalaro ni Kai sa FIBA Asia Cup ngayong August. At kung sakali ngang hindi siya makakalaro, maraming fans ang malulungkot. Pero teka, hindi ibig sabihin nito na babagsak ang Gilas. Mukhang magiging blessing in disguise pa nga ito para sa team dahil magbubukas ito ng pintuan para sa iba pang big men na handang-handa rin mag-step up. Sa ngayon, alam na nating may triple tower lineup na ang Gilas, sina Jun Mar Fajardo, A J Edu at Japeth Aguilar. Si Jun Mar Fajardo ang Kraken, isang six ten na veteran presence sa loob. Si A J Edu naman, athletic and mobile big man na pang-international level ang depensa. At si Japeth Aguilar, kahit thirty-seven years old na, ay sulit pa rin sa depensa at rim protection. Tatlo na agad yan, pero teka, hindi pa dyan nagtatapos. Kung si Quintin Millora-Brown ay maklear bilang local, pwedeng maging dagdag na six ten player para sa Gilas. Si Q M B ay isang legit agile big man, may N B A level athleticism at may soft touch din sa perimeter. Former Vanderbilt at Howard player ito sa N C double A, kaya sanay na sa high-level competition. So imagine this lineup: Jun Mar Fajardo, six ten, A J Edu, six ten, Japeth Aguilar, six nine, Q M B, six ten, and Ange Kouame, seven as naturalized player kung hindi makakalaro si Justin Brownlee. Grabe, parang N B A rotation ang taas. And speaking of Ange Kouame, he is the most logical choice na ipalit kay Justin Brownlee as the naturalized player. At bakit? Dahil kabisado na niya ang sistema ni Coach Tim Cone, lalo na ang triangle offense. At may malawak na international experience na rin itong si Kouame. Mula SEA Games, FIBA Windows, hanggang World Cup qualifiers.
And let's not forget, si Ange Kouame ay isang solid shot blocker, rebounder, and willing passer. Hindi siya flashy scorer, pero reliable and steady contributor. At higit sa lahat, siya ang pinakamataas na player ng Gilas right now kung siya ang magiging naturalized. A true seven-footer na hindi lang pampatangkad, kundi pang-control sa paint. At ngayon, kung titingnan natin ang magiging frontcourt ng Gilas kung magkataon, Jun Mar Fajardo six ten, A J Edu six ten, Japeth Aguilar six nine, Q M B six ten, and Ange Kouame seven. Isipin niyo yan, lima na malalaki at lahat pwedeng maglaro depende sa lineup. This will make Gilas the tallest team in the entire FIBA Asia Cup kung sakaling matuloy. At hindi lang ito triple tower, pwede na nating tawagin na Gilas Skyline o pader ng Pilipinas. Pero syempre, hindi lang sa height ang labanan. Ang tanong ngayon, paano mapupunan ang kawalan ni Justin Brownlee? Kahit gaano pa kataas ang lineup natin, kailangan pa rin natin ng go-to scorer, especially sa crunch time. Alam natin si J B ang puso ng Gilas offense sa Asian Games at SEA Games. Pero with J B possibly out, magiging hamon ito kay Coach Tim Cone. Wala pa ring malinaw kung sino ang next naturalized player bukod kay Ange Kouame. Si Jordan Clarkson? Well, medyo malabo dahil injury din siya sa N B A at hindi rin sure kung papayagan ng Jazz. Si Boatwright, wala pang na-approve na naturalization sa kanya. Kaya mukhang all-in na talaga tayo kay Ange Kouame bilang naturalized player at si Kevin Quiambao or Dwight Ramos bilang main scorer. And speaking of scoring, marami rin nating local players na kayang bumuhat sa opensa. Andyan si Kevin Quiambao, ang breakout star ng U A A P at ng K B L. Si Dwight Ramos, consistent and efficient sa Gilas. Si Sergio Perez na may explosiveness at energy na hindi matatawaran. Pero kung merong towering lineup sa ilalim, siguradong magkakaroon ng mas maraming open looks ang guards natin. Spacing will be better, screens will be stronger, and size presence will draw defenders. Ngayon, pag-usapan natin ang mga makakalaban ng Gilas. Sa Group D ng FIBA Asia Cup, kasama natin ang New Zealand, Chinese Taipei at Hong Kong ay kilalang malaki at physical. Ang Chinese Taipei naman ay mabilis at may shooters. At ang Hong Kong ay underdog pero pwedeng manggulat.
Pero kung ang Gilas ay may ganitong kataas na frontcourt at solid pa rin ang chemistry, tayo pa rin ang team to beat. Sa totoo lang, malaking psychological advantage pa rin ang Gilas sa New Zealand dahil tinalo natin sila in the previous matchup. At ang height at interior defense natin ngayon, mas matindi pa. Pero syempre, hindi lang puro height ang kailangan. Ang pinakamahalaga sa lahat ay ang teamwork at execution ng Gilas. Kaya nga si Coach Tim Cone, stick to his core players. Ayaw niyang palitan ng palitan kasi ang tunay na lakas ng Gilas ay nasa chemistry at pagtitiwala sa isa't isa. Tandaan natin, kahit gaano kataas ang players natin, kung hindi sila marunong maglaro as a unit, walang silbi ang height. Pero kung ang five bigs ng Gilas ay kayang sumabay sa tempo, mag-rotate ng maayos sa depensa, at magbigay ng solid screen sa opensa, ibang level na to. At ngayong may chance tayo magkaroon ng tallest lineup in Asia, mas lumalakas ang paniniwala natin kaya nating mag-champion. Sa ngayon ay meron ng triple towers ang Gilas na sina Jun Mar Fajardo, A J Edu at Japeth Aguilar. Pero dahil hindi makakalaro si Kai, ay pwedeng ipapasok si Q M B kung eligible siya to play as local, and that will make Gilas frontline extra tall. Magiging apat na ang big man ng Gilas. Q M B is a legit six ten, agile big man and athletic. At kung si Ange Kouame ang maglalaro, ay magiging lima na ang ating big man. Si Ange Kouame ang pinakamatangkad who is listed as seven-footer ng FIBA. Kaya kung magkataon, ay ito na siguro ang pinakamalaking frontline ng Gilas kahit wala si Kai. Ano sa tingin nyo? Makakasabay ba ang bagong Gilas Triple o Quintuple Tower sa mga malalaking team sa Asia? At sino sa tingin nyo ang dapat ipalit kay Justin Brownlee kung hindi siya makakalaro? I-comment nyo yan sa baba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe dito lang sa Express Info, ang tahanan ng mga balitang ginulat ang mundo.